Pili ka nga ng regalo mo. Wow, comment mo na. Nakapili ka na ba? I-reveal na natin. Wow, panalo! Game, laban na dito sa Tile Push sa WePlay. Dapat kung ano yung lumabas na tiles, ayun yung kagaya nung sayo.
Okay.
Yan, kailangan natin maubos lahat. Ibon, rabbit, pusa, pusa.
Oh, wow.
So animals yung sa akin at, at sa kanya yung mga emojis. Kailangan maubos natin dito yung tiles natin ha, sa animals. Ayun, rabbit ulit. Yan, rabbit, nice, ang dami. Mm, combo. Hindi na laban namin, umabot na kami dito, malapit na namin maubos lahat. Kung sino unang manalo, naku po, isa na lang siya. Ay, dalawa pa pala. Ako ang isa na lang. Hmm. Wala, tinudtad ako, boy. Kalma mo lang, boy. Ako po, yun, isa pa siya ako, pusa. Garfield, pang panalo. Boom.